Bayan, bayan, bayan ko! Gobyernong manloloko! Labanan mo, itakwil mo! Labanan mo! Itakwil mo! Korte Suprema!
Ipaglaban!
Korte Suprema!
Ipaglaban!
Rule of law!
Ipaglaban!
Okay, tabi muna tayo!
Tabi lang muna po tayo. Tabi lang muna.
Ang mga motor, itabi na para hindi tayo nakaharang at magsisimula na ang makasaysayang paghain at pagdulog sa Korte Suprema. Attorney Topacio, your announcement.
Nandito po si Attorney Mark Tolentino. Ngayon po ay masasaksihan natin, papasok po siya roon at maghahain po siya ng demanda. Tabi po tayo rito, mga kasama, para hindi tayo nakakabala. Yan. Mga security ng Supreme Court, huwag kayong mag-alala. Kami para sa inyo. Mga thunders na po kami. Wala kayong kaguluhang makikita sa amin. <laughs> Puro mga abogado to, matatanda pa. Ah, makikita niyo po ang makasaysayang paghain ng ah, reklamo para sa mga naglalapastangan sa ating kataas-taasang hukuman. Ito po si Attorney Mark Tolentino para magpaliwanag pa.
Hello. Hello, hello. Ito yung i-file po natin. Kasama ko si Attorney Rolex Suplico. Mag-file po tayo ng petition to declare uh, for indirect contempt against Richard Heydarian and Percival Cendaña. Ano yung ginawa ni Cendaña, ni Congressman Cendaña?
Tony, forward kayo, forward.
Dito tayo. Hello, hello, hello.
Tapusin ang pananahimik ng silent majority. Ang mga nagari-arian ng mga minority bully, kagaya ng mga hilaw na komunista na Akbayan, yung grupong pinanggalingan ko na mga pinupunduan ni Marcos at Romualdez, ang Communist Urban Operatives ng Makabayan Bloc, at ang mga alipores na mga magnanakaw na congressman ni Martin Romualdez. Lahat sila ay ayaw kilalanin ang hatol at pagdesisyon ng Korte Suprema.
Marapat lamang po na magsalita ang taong bayan sapagkat sa ating demokrasya, ang pag-iral at pangingibabaw ng batas ay higit pa po sa ambisyon ng mga swapang na politiko na gustong magari-arian sa ating bayan. Kaya ngayong araw na ito, ang panawagan ng sambayanang Pilipino, Korte Suprema!
Ipaglaban!
Korte Suprema!
Ipaglaban!
Rule of Law!
Ipaglaban!
Malinaw po na ang boses ng sambayanang Pilipino ay hindi pwedeng i-hostage ng mga bully minority na ito, na alam natin ang kanilang layunin ay ambisyon politikal at hindi ang pananagutan sa gobyerno. Kung mayroong dapat managot, ay dapat sinabi ni Marcos na ang mananagot sa flood control, isama niya ang sarili niya at ang mga audience niyang buaya na pumapalakpak ng mga magnanakaw ng flood control project. Si Ado Paglinawan, si Maestro Ado Paglinawan po ay magsasalita hinggil dito. Isa po ito sa bumuo ng pinakaunang grupo na Marcos Alis Dyan at Mamamayan Ayaw sa Digmaan.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito tayo ngayon sa kataas-taasang hukuman ng ating Republika ng Pilipinas.
Ah, Eric, eh, pagkatapos yun, Duterte Riders, pagsalitain mo.
Pero nung patawag po ako ng TRICOM
Si Gao, si
sa Kamara, tinanong ako ni Congressman Abante, Mister Paglinawan, are you a lawyer? Ang sagot ko po, hindi po ako lawyer. Mister Paglinawan, sabi ni Congressman Abante, kung hindi ka abogado, bakit marami kang nalalaman tungkol sa isyong ito? Ang sabi ko po kay Congressman Abante at sa TRICOM, Your Honor, marunong lang po akong magbasa! At yan, mga kabansa, ang huwag niyong kalilimutan na hindi dahil kayo ay abogado, wala na rin kayong karapatang pantao. Hindi dahil ikaw ay abogado, tama ang ginagawa mo. Hindi dahil ikaw ay abogado, marunong ka na sa lahat ng bagay. Eh bakit dito sa simpleng-simple na issue, maraming abogado, mga dating mataas na hurado ng Supreme Court, ang mukhang mali ang pananaw ukol sa batas?
Bakit po? Simple lamang ang issue dito sa impeachment ni Sara Duterte. Ito ba ang una o pang-apat na kaso na sinumite sa mababang kapulungan para ikonsidera na maging resolusyon at ito ang iaakyat sa Senado? One, two, three, four! Marunong ba kayong magbilang? Pang-apat ho ang isinumite sa Senado. Anong ginawa ro sa tatlo? Minotball. Nilagay ho sa filing cabinet. Pero klarong-klaro ang ultimo sa House Rules. The first, a verified complaint must be submitted. Ano ang ibig sabihin ng verified? Isang kasulatan na naglalagay ng mga issue at mga argumento at ito sinumpahan sa harap man lang ng isang notaryo. At kalakip ang ebidensya. That is a verified complaint. Second, itong verified complaint must be endorsed by a member of the lower house. Number three, this must be received by the Secretary General's office and endorsed to the Speaker, Speaker of the House, for scheduling for the plenary. And it must be endorsed to the Committee on Justice within ten days. Ito po ba ay verified complaint? Itong pang-apat? Yung pang-una, pangalawa, at pangatlo? Yung po pinal ng Akbayan ay verified complaint. One check. Ito po ba ay inendorso ng isang membro ng mababang kapulungan? Two checks. Ito ba ay tinanggap ng Secretary General? Three checks.
Ito ba ay pinakita ng Secretary General sa Speaker? Hindi na ho natin malaman dahil nawala, nawalang parang bula ang first impeachment complaint. Nag-file ang Bayan Muna, ganun din ang nangyari. Nag-file ang mga kaparian, ganun din ang nangyari. Tapos, matapos ang ilang buwan, magic! May pang-apat! At ang bawat pirma, ang mahal, ang halaga sa taxpayers ng Pilipinas. Di umano, one hundred fifty milyones na mga proyekto. At yan hindi akin. Yan ay kay Toby Tiangco. Siya nagbunyag niyan. So, tinanggap ba? Deem initiated ba yung unang reklamo? Of course! Marunong ba kayong magbasa? Marunong ba kayong magbilang? Alam po ninyo, ultimong Diyos makikilala ng kanyang nilalang sa pamamagitan lamang ng pagbabasa. Eh yung pangbatas, kung ang Diyos ay makikilala ninyo sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia at Skriptura, yung pangpagbabasa ng batas, hindi nyo maiintindihan? Kailangan bang maging abogado pa kayo? Korte Suprema! Ipaglaban! Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of Law! Ipaglaban! Larry Gadon! Asong ulol! Kayo nagsabi niyan, ha? Maraming salamat po.
Maraming salamat kay Ka Ado.